Kung ganito lang kaganda ang garden mo, napakasaya. Yan, oh. Nabulaklak oh. Ang ganda ng bulaklak ng bougainvillea. Wow. Kung ganito kaganda ang garden mo, parang hindi mo maramdaman ang lungkot sa buhay. Napakaganda, ang daming bulaklak, oh. Bougainvillea. Ang ganda, kumpul-kumpul pang kulay, oh. Wow. Yan. Ang gandang combination, pink and white. Ito, ibang klase din, oh. Yan, ibang klase. Tapos ito, ibang klase din siya. Yan, paikot din siya, paikot, papunta doon, paikot. Kadami-dami yan. Kung ganito lang kaganda. Tapos ito, ibang klase, oh. Yan, ibang klase. Ang ganda. Tsaka,